Tatang! Tatang! Buksan niyo ang pinto!
Oh, Efren! Bakit ka humahangos? Ano ba nangyari sa'yo?
Tatang, hindi ko sinasadya. Tang...
Ano? Liwanagin mo ang sinasabi mo. Ano ang hindi mo sinasadya?
Tatang, tulungan mo ko. Hindi ko talaga sinasadya.
Ang ano nga? Huminahon ka nga muna para hindi ka nauutal ng ganyan.
Nakapatay yata ako ng... ng tao.
Ano ka mo? Ulitin mo nga sinabi mo.
Tatang, hindi ko sinasadya. Hindi ko alam kung patay na ba o buhay pa siya. Basta duguan siya, Tang. Tinamaan yata siya ng sumpak ko.
Sus Mariosep kang bata ka! Nasaan siya?
Nasa kakahuyan po. Malapit lang dito sa atin.
Halika, puntahan natin. Baka buhay pa yon. Imposible namang mapatay mo kaagad sa isang tama ng sumpak lang. Halika, samahan mo ko.
Star Time. Ako nga pala si Efren. Ipinasulat ko ang kwentong to sa anak ko ngayon. twenty anyos ako na mangyari ang karanasan kong to. Taong nineteen seventy-six, sa bayan ng Isabela. Albularyo ang Tatang Dolfo ko ng mga panahong to. At sa gubat pa kami nakatira. Dalawa na lang kami magkasama sa buhay dahil maaga ako naulila sa ina. Pamamaril ng ibon sa gubat ang libangan ko. Ginawan kasi ako ng tatay ko ng sumpak para magamit ko sa pamamaril ng mga ibon at baboy ramo sa gubat. Maganda ang pagkakayari ni Tatang Dolfo sa sumpak na gamit ko dahil pwede itong lagyan ng bala na katulad sa baril. Isang araw, maaga akong pumunta sa gubat para mamaril ng ibon at ng mga ligaw na hayop. Hanggang namataan ko ang may kalakihang ibong nakadapo sa sanga ng isang puno. Inasinta ko mabuti ang ibon na to gamit ang sumpak ko, pero hindi ko to tinamaan. Hanggang may nakita akong paggalaw ng mga ligaw na halaman sa hindi kalayuan. Kaya pinaputokan ko to dahil ang nasa isip ko ay baboy ramo ang nagtatago sa likod ng mga ligaw na halaman na yon. Agad ko tong pinuntahan para tignan kung tinamaan ko ba ang ligaw na hayop sa likod nun. Hinawi ko ang mga dahon hanggang makita ko ang isang lalaking nakadapa at naliligo sa sariling dugo niya. Agad ako napatras at hindi alam ko anong gagawin. Sinubukan kong gisingin ang lalaki pero hindi na siya gumagalaw. Nanginginig na ang kalamnan ko sa nerbiyos. Nang makabawi ako sa pagkabigla ay kumaripas kaagad ako ng takbo pa uwi sa amin. At dito na ako humingi ng tulong kay Tatang Dolfo. Dito po, Tatang. Ayan po siya.
Mariosep, malala ang tama nito. Halika, tulungan mo at buhatin natin. Dalhin natin sa kubo dahil nandun ang gamit ko.
Tatang, patay na ba siya?
Humihinga pa siya, anak. Huwag kang mag-alala. Halika na, tulungan mo ako.
Magkatulong naming pinasan ni Tatang Dolfo ang lalaki. Wala pa rin tong malay kaya nahirapan kaming buhatin siya. Nang malapit na kami sa kubo, ay napatigil si Tatang. Tatang, bakit ho kayo tumigil?
Anak, kakaiba ang taong to.
Kanina pa umiinit tong medalyon ko. Naglalangis din to.
Ano pong ibig sabihin niyan, Tatang?
Hindi pangkaraniwang tao to. Isa siyang aswang, Efren.
Ano? Sigurado po ba kayo?
Nakakasigurado ako, anak. Hindi ko siya pwedeng dalhin sa kubo dahil puno yun ng pangontra at protektado rin ng orasyon.
Paano po to? Pababayaan na lang po ba natin siya, Tatang? Nakakaawa naman. Isa pa, ako ang may kasalanan kung bakit siya nagkaganyan. Marahan naming idinapa ang lalaki habang si Tatang ay sinusuri ang sugat nito sa likod. Napailing na lang tong bumaling ng tingin sa akin.
Efren, hindi tama ng sumpak ang dahilan ng sugat nito. Buntot pagi ang nakadali sa likod niya. Ang tama ng sumpak mo ay nasa gawing balikat niya. Malayo sa bituka, kaya kung mamamatay siya, ay hindi ikaw ang nakapatay sa kanya.
Paano na yan ngayon, Tang? Pabayaan na lang ba natin siya? Kasi hindi ko naman kasalanan.
Oo, ganun na nga. Aswang ang taong yan, Efren. Baka marami na rin napatayan kaya dapat lang din na mamatay siya.
Pero hindi po tayo nakakasigurado kung masama siya o mabuti.
Kaya masama o mabuti, ay isa pa rin siyang aswang, anak.
Hahayaan na lang ba natin siyang mamatay, Tang? Kakayanin ba ng konsensya niyong may hinayaan tayong mamatay? Hindi ba't pagtatraidor na rin yung gagawin natin nun? Wala na rin tayong pinagkaiba sa kanila.
Ah, o siya, sige na. Masyado kang maawain. Gagamutin ko siya pero pagkatapos ay hahayaan na natin siya. Mahirap na. Baka tayo pa ang mapahamak. Isa pa, aswang to. Kaya niyang pagalingin ang sarili niyang sugat.
Sige po, Tang. Pagkatapos niyo siyang gamutin, hahayaan na natin siya. Matapos to, dinala namin ang lalaki sa kubong tambayan ko. Walang mga pangontra sa aswang doon kaya ligtas para sa lalaki ang kubong yon. Maliit lang ang kubo pero sapat na para may masilungan to. Nang matapos gamutin ni Tatang, ay niyaya niya na akong umuwi. Naawa man ako sa kalagayan ng lalaki, ay kailangan ko namang sundin ang pangako ko sa aking ama. Subalit buong araw akong ginagambala ng aking konsensya dahil hindi ko alam kung maayos ba ang lagay ng lalaki o hindi. Kinabukasan ay pinuntahan ko ang aking tambayan. Buong akala ko ay hindi ko na madadatnan ng lalaking to. Pero nakita ko pa rin siyang nakahiga sa may papag. Mabilis akong lumapit dahil akala ko'y patay na to. Pero nang makalapit ako ay nakita kong gising naman ng lalaking to. Gising ka na pala, pre. Kami ng aking amang gumamot sa sugat mo. Oh, eto, kumain ka muna. Ibinigay ko sa kanya ang baon kong nilagang kamote at tubig. Kapag nangangaso kasi ako sa gubat, ay nagbabaon ako ng pagkain. Halatang gutom na gutom ang lalaking to dahil mabilis nitong naubos ang pagkain at tubig ko. Anong pangalan mo, pre? Donato. Ako nga pala si Efren. Pasensya ka na pala dahil ako'y nakatama ng sumpak sa braso mo. Ayos lang. Hindi naman ito yung malalang sugat ko. Ano nga palang nangyari sa'yo? Pwede ko bang malaman? Hindi siya sumagot na parang umiiwas sa tanong ko. Nagpasalamat lang to bago nanghihinang humiga ulit.
Tinanong ko siya kung magaling na ba ang sugat niya, pero umiling lang to. Mukhang malalim pa rin ang sugat niya, kaya hindi ko maiwasang magtaka. Ang pagkakaalam ko kasi sa mga aswang ay kaya nilang pagalingin ang sariling sugat nila. Nagpaalam na rin ako sa lalaking to para mapanghuli ng ibon at baboy ramo. Ang baboy ramo kasi ay kinakatay ko at binibenta sa bayan, habang ang ibon naman ay pinanguulam namin ni Tatang. Hapon na na magpasya akong umuwi. Ang isang huli kong ibon ay sinadya kong iwan kay Donato. Naisip ko kasi na baka hindi gumagaling ang sugat niya ay dahil hindi ito nakakatikim ng sariwang laman. Mabuti na rin to na hayop ang maging pagkain niya kaysa tao. Lumipas ang isang linggo, napabalik-balik ako sa kubong kinaroroonan ni Donato para magdala ng pagkain sa kanya. Nakakabawi na to ng lakas at mukhang natutuyo na rin ang mga sugat niya. Kumuha kasi ako ng mga halamang gamot ni Tatang para itapal sa sugat niya. Palihim lang ako nagpupuslit ng mga halamang gamot dahil ayaw ni Tatang na balikan ko pa to si Donato. Salamat, Efren. Naging matyaga ka sa pagtulong sa akin. Kung sana nakabalik agad ako sa baryo namin, dapat ay magaling na ako ngayon. Bakit naman? May magaling bang manggagamot sa lugar niyo? Wala. Pero meron kaming mutya na nakakagamot sa kahit anong uring sakit. Ang ama ko ang nagtatago nito. Mutya? Anong klaseng mutya? Isa itong itim na bato at hugis kabibe. Mabisa itong nagpapagaling ng mga sakit. Ibababad lang to sa tubig at ipapainom sa may taong may karamdaman. Kapag sugat naman, ihahaplos mo lang to sa sugat. Kusa nang gagaling yon. Kung nasa akin lang sana ang mutya, hindi na sana kita inaabala ngayon. Kung hindi mo mamasamain, pwede ko bang malaman kung anong nangyari sa'yo? Napagbintangan ako ng mga taong pumatay sa mga alaga nilang hayop. Nang tumakas ako, dito ako sa lugar niyo napadpad. Sa kabilang baryo ako nakatira. Pero sigurado ka ba talagang hindi ikaw ang may gawa ng pagpatay ng mga hayop doon? Oo, sigurado ako. Ang mga kasama ko ang pumatay sa mga hayop na yon. Nadamay lang ako dahil balak ko silang pigilan. Ramdam ko ang sinseridad ng mga sinasabi ni Donato. Nakikita ko sa mga mata niya na mabuti siyang tao. Kaya naman hindi ko na itinago pa sa kanya ang bagay na nalalaman ko tungkol sa pagkatao niya. Ramdam ko kasing pinagkakatiwalaan niya ako dahil pati ang mutyang pinagkakaingatan nila ay sinabi niya sa akin. Tama nga ang kutob ko nung una pa lang. Hindi ka nga masamang aswang. Albularyo ang tatang ko. Sa katunayan ay ayaw niyang balikan kita dito. Pero hindi kaya ng konsensya ko na pabayaan ka eh. Alam na pala niyo. Pero bakit tinutulungan niyo pa rin ako? Ang pagtulong, ibinibigay naman yan sa kahit kaninong nangangailangan nito. Pero isa akong aswang. Hindi ba kayo natatakot na saktan ko kayo? Nasa iyo yan kung gagawin mo yan. Basta kami ni Tatang, tumulong lang kami sa taong nangangailangan. Hindi naman ako masamang aswang. May mga alaga akong manok at kambing. Sila ang pagkain ko. Kung minsan naman ay nanghuhuli ako ng hayop sa gubat. Pero maraming salamat sa iyo, kaibigan. Utang ko sa iyo ang pangalawang buhay ko.
Simula ng araw na to ay naging mas matalik pa kami magkaibigan ni Donato. Nang lubusan siyang gumaling ay umuwi siya sa kanilang baryo. Akala ko hindi na kami magkikita ulit, pero palagi siyang bumabalik sa tambayan ko para mangamusta at makipagkwentuhan. Ayon kay Donato ay wala siyang kaibigan sa mga kalahi niya dahil kontra ang mga to sa pagkain niya ng hayop. Ang mga kalahi kasi nito ay buhay na sanggol ang pagkain. Tumitikim din naman daw sila ng hayop paminsan-minsan kapag wala raw silang buntis sa matiktikan. Pinipilit daw nila si Donato na kumain ng sanggol, pero palagi lang daw siyang tumututol sa gawain nilang to. Sa paglipas ng mga araw ay mas naging mas malapit pa kami sa isa't isa ni Donato. Palibhasa ay wala akong kapatid, kaya siya ang nagsilbing kapatid para sa akin. Magkasama kaming nanghuhuli ng hayop minsan. Nung mailap na ang mga hayop sa lugar namin, ay dinala naman niya ako sa kanilang baryo. Nasa pusod ng gubat ang tirahan nila, parang isang maliit na komunidad sa loob ng kagubatan. Hindi niya ako pinatuloy sa komunidad nila dahil delikado raw. Baka hindi raw pumayag ang mga kalahi niya na makalabas pa ako ng buhay. Kaya umakyat na lang kami sa pinakamataas na puno at mula dito ay itinuro niya ang mga kubo nila. Nakikita mo ba ang pinakamalaking kubo sa gitna? Oo, yun ba ang bahay niyo? Bahay yan ng aking ama. Siya ang pinuno ng aming angkan. Sa kubong yan ay siya lang ang nakatira. Kaming mga anak niya ay doon naman nakatira sa likod ng kubo. Itinuro ni Donato ang dalawang maliit na kubo na nasa likod ng malaking kubo. Tirahan daw nilang magkakapatid yon. Ang mga kubo naman na nasa harap ng malaking kubo ay tirahan ng mga kalahi nilang aswang. Hanep, ibang klase. Hindi kayo magkakasama sa iisang bahay ng iyong ama? Nasaan ang kubo ng ina niyo? Patay na si ina. Si ama na lang ang kasama namin. Saka, hindi anak ang turing niya sa amin. Kung ituring niya kami, ay walang pinagkaiba sa iba naming kalahi. Ikaw lang talaga ang kauna-unahang nagmalasakit sa akin. Hindi ko maiwasang makaramdam ng awa para kay Donato. Kaya pala palagi siyang bumabalik sa kubong tambayan ko dahil ako lang ang kaibigan niya. Naghahanap siya ng karamay at pagmamahal na hindi niya naramdaman sa mga kalahi niya. Kaya pinangako ko sa kanya na magiging magkaibigan pa rin kami kahit na albularyo na ako, katulad ng tatang ko. Matapos siyang ipakita sa akin ng tirahan nila, ay sinimulan na rin namin ang pangangaso. Hindi ko pwedeng gamitin ng sumpak dahil mabubulabog ang mga kalahi niya. Kaya tinuruan ako ni Donato kung paano gumamit ng sibat sa paghuli ng hayop. Maraming ligaw na hayop sa lugar nila. Palibhasa kasi ay takot ang mga taong pumunta sa gitna ng gubat na to dahil alam ng mga taga rito na may pugad ng aswang sa lugar na to. Ang mga aswang naman ay walang hilig sa paghuli ng hayop. Mas gusto raw nilang kumain ng buntis o di kaya magnakaw ng alagang hayop ng mga tao. Matapos namin makahuli ng usa o bugsok ay dinala kagad namin to sa bayan para ibenta. At pagkatapos ay bumalik na rin ako sa baryo namin. Hindi naman nagkakalayo ang baryo namin, kaya hindi ito mahirap lakarin. Pagdating ko sa bahay ay kumagat na ang dilim. Agad kong tinawag si Tatang pero hindi ko makita to. Hinanap ko siya sa paligid ng kubo hanggang matagpuan ko siya sa likod ng bahay namin na nakahandusay at walang malay. Tatang! Ano nangyari sa'yo? Uh, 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 kayo, uh, pumasok tayo sa loob. Nahihirapan man ako, ay pinilit ko pa rin buhatin si Tatang papunta sa kubo. Pinipilit niyang magsalita pero wala akong maintindihan sa sinasabi niya. Nauutal siya at hindi niya maigalaw ang buo niyang katawan. Kinabukasan ay humingi na ako ng tulong sa mga kakilala naming nakatira sa patag para madala si Tatang sa pagamutan. Pero kahit sa pagamutan ng bayan ay hindi nila matukoy ang dahilan kung bakit nagkakaganito si Tatang Dolfo. Wala akong nagawa kundi uuwi siya ulit sa kubo namin. Sinubukan kong gawin ang mga tinuro sa akin ni Tatang na paraan ng panggagamot pero wala pa rin epekto. Siguro ay dahil kulang pa ang kaalaman ko patungkol sa gawain to. Awang-awa ako kay Tatang dahil hindi na siya makapagsalita o makakilos man lang. Sinusubuan ko na lang siya ng pagkain at pinaliliguan. Tatang, pangako, hahanap ako ng paraan para gumaling ka. Gagawin ko lahat na makakaya ko. Basta wag mo muna akong iiwan ha. Tatang. Ipinangako ko to kay Tatang habang pinapakain siya. Wala siyang ibang tugon kundi puro pag-ungol. Bigla namang pumasok sa isip ko ang minsang naging pag-uusap namin ni Donato, ang tungkol sa mutya na nasa pangangalaga ng kanyang ama. Ang sabi ni Donato ay nakakapagpagaling to ng kahit anong uring malubhang karamdaman. Kaya naman nabuo na ang plano sa isip ko. Si Tatang Dolfo na lang ang kasakasama ko sa buhay at hindi ko hahayaang mawala pa siya sa akin. Inihanda ko kagad ang pangontra sa aswang, pati na rin ang itak ni Tatang na may orasyon. Kinabukasan, matapos ko pakainin si Tatang, ay nagtungo ko sa tiyahin kong nakatira sa patag para ihambili ng aking tatay sa kanya. Saan ka ba pupuntang bata ka? Hanap lang po ng halamang gamot na makakatulong kay Tatang. Nagsinungaling ako sa tiya ko para malaya akong makapunta sa baryo ng aswang. Pumayag naman agad si tiya at sinabing siya nang bahala kay Tatang. Agad ako nagtungo sa kabilang baryo kung saan nandoon si Donato. Ilang araw na rin kaming hindi nagkikita dahil abala ako sa pag-aalaga kay tatay. Ayoko rin magpakita sa kanya. Alam ko kasing hindi niya rin ako papayagan sa balak kong pagkuha sa mutya nila. Pero ito na lang ang alam kong paraan para humaba pa ang buhay ng aking tatang. Nang makarating ako sa gubat kung saan naroon ang munti nilang komunidad, ay agad akong lumuhod at nagdasal para humingi ng kapatawaran. Alam kong mali ang gagawin kong pagnanakaw, pero mas importante sa akin ang buhay ng aking ama. Umakyat ako sa malaking puno at nagmanman sa paligid. Maraming mga aswang na nasa labas ng bahay. Iba-iba ang ginagawa nila. Parang isang normal na tao ang mga to at hindi aakalaing aswang. Naghintay ako ng tamang pagkakataon para pumuslit at pumasok sa kubo ng ama ni Donato. Subalit lumipas ng ilang oras ay hindi pa rin lumalabas sa kubo ang ama nito. Minabuti ko na lang na lumapit pa para makapagmatsyag ng mabuti sa paligid. Maingat ang bawat galaw ko para walang makapansin sa akin. Patago-tago rin ako sa mga punong kahoy. Nang medyo makalapit na ako sa kubo ng ama ni Donato, ay nagtago muna ako pansamantala. Inihanda ko ang asin na nasa loob ng bag ko bago ako muling nagdasal. Diyos ko, patnubayan mo ako sa aking gagawin. Alam kong mali ito pero ito lang ang alam kong paraan para matulungan ko ang tatang ko.
Nang matapos ay muli akong sumilip sa aking pinagtataguan. Malapit nang gumabi at anumang oras ay aalis na sila para maghanap ng makakain nila. Itong pagkakataon na to ang sasamantalahin ko para makapasok ako sa kubo ng ama ni Donato. Matyaga ako naghintay hanggang tuluyang sumapit ang gabi. Narinig kong nagtitipon-tipon na sila at ilang saglit lang ay nakarinig ako ng mga pag-angil. Sinilip ko kung anong ginagawa nila. Tila nanlaki ang ulo ko sa pangingilabot dahil sa aking nakita. Nagpalit silang lahat ng anyo at sa isang iglap lang ay naging malahalimaw ang kanilang mga itsura. Nagkanya-kanyang takbo sila sa magkakaibang direksyon para maghanap ng makakain nila. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Mabilis akong tumakbo papunta sa pinakamalaking kubo. Sa silid ako dumiretso at nagsimulang maghanap dito. Lahat ng makita kong garapon ay binubuksan ko. Ang mga baul at taguan ng damit ay kinalkal ko na rin. Abala ako sa paghahanap sa mutyang hugis kabibe hanggang hindi ko napansin ang isang nilalang na nakatayo sa pintuan ng kwarto. Nagulat na lang ako nang marinig ko ang boses ni Donato. Ito ba ang hinahanap mo, Efren? D- d- ano? Pasensya ka na. Akala ko'y kaibigan kita, pero bakit mo to nagawa? Hawak ni Donato ang mutyang hinahanap ko. Puno ng galit ang nag-uusig niyang mga mata habang nakatingin sa akin. Hindi ko maiwasang maluhaan ito dahil sa konsensyang umuusig sa akin. Napaupo ako sa sahig ng kawayan kasabay ng pagbuhos ng mga luha ko. Patawarin mo ko, Donato. May sakit si Tatang Dolfo at hindi ko na alam ang gagawin ko para gumaling siya. Ito na lang ang naisip kong paraan. Patawarin mo ako. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Ipapahiram ko naman sa'yo to eh. Ilang araw kitang hinintay sa kubong tambayan mo, pero wala ka. Kung nagsabi ka lang sana. Uh, pasensya na pre. Masyadong magulo ang isip ko. Naisip ko kung magsabi man ako, baka hindi ka rin pumayag eh. Inisip mo bang pagdadamutan ko ang nagligtas sa buhay ko? Efren naman, hindi naman ako ganun kadamot. Pag, pag, pagpasensya mo na talaga ako, Donato. Magulo lang talaga ang isip ko. Hindi na ako nakapag-isip ng tama. Umalis ka na, Efren. Baka abutan ka pa ni Amarito. Anumang oras ay babalik na sila. Sinamahan ako ni Donato palabas ng kubo. Hiyang-hiya ako sa kanya dahil sa nangyari. Pero kailangan kong kapalan ng aking muka para sa ikagagaling ni Tatang Dolfo. B- Donato, alam kong mali ang ginawa ko. Patawarin mo ako pero desperado na talaga akong mapagaling si Tatang. Parang awa mo na. Tulungan mo ko. Tutulungan kita. Magkaibigan tayo, di ba? Sasama ako sa'yo. Pupuntahan natin ang Tatang Dolfo mo. Talaga? Maraming salamat, pare. Paalis na sana kami nang may humarang sa aming isang nakakatakot na halimaw. Sa tindi ng takot na nararamdaman ko ay napatulala na lang ako. Natauhan na lang ako nang marinig ko ang malalim na tinig ng aswang na to. Donato,
Anong ibig sabihin nito? Bakit hawak mo ang mutya? At sino ang taong yan?
Kaibigan ko po siya, Ama. Siya at ang tatang niya ang nagligtas sa buhay ko. Sila naman ngayon ang nangangailangan ng tulong ko.
Alam mong hindi ako papayag na paalisin lang ang taong yan. Wala pang taong nakakarating dito na nakakalabas ng buhay.
Pakiusap, Ama. Mahalaga sa akin ang kaibigan kong to.
Napakalambot talaga ng puso mo, Donato. Halika, ibigay mo sa akin ang mutya. At patayin mo sa harap ko ang taong yan.
Hindi ako makakapayag, Ama. Sa taong ko itong naramdaman ng tunay na kahulugan ng isang pamilya. Na kahit sa mismong pamilya ko, ay hindi ko naramdaman.
Kung ganon, wala palang silbi ang mga sakripisyo ko para sa'yo. Ipagpapalit mo lang ako sa isang tao! Mahina kang nilalang, Donato! Hindi ka nababagay sa lahing to. Dapat sa'yo ay tinuturuan ng leksyon!
Isang nakakatindig balahibong pag-atungal ang pinakawalan ng ama ni Donato. Kitang-kita sa mga mata nito ang nag-aalab na galit. Naramdaman ko na lang na hinihila ko ni Donato palayo sa lugar nila. Tumakbo kami ng mabilis at sumuot kami sa mas masukal at mas madilim na parte ng gubat. Nauuna ako sa pagtakbo habang nakasunod si Donato. Alam kong sadya siyang nagpahuli para protektahan ako laban sa mga aswang. Kahit na may kalayuan na kami, ay naririnig ko pa rin ang malakas na tinig ng kanyang ama. Dumadagundong to sa kabuuan ng gubat.
Habulin niyo sila at bawiin ang ating mutya at patayin ng lapastangang kaibigan ni Donato. Kapag nanlaban ang aking anak, tapusin niyo na rin siya!
Donato, pasensya ka na. Napalabang ka patuloy sa mga kalahi mo. Huwag kang mag-alala, Efren. Matagal ko na rin gustong kumalas sa kanila. Hindi ko na kayang sikmurain ang kasamaan nila. Sige na, bilisan mo tumakbo dahil baka abutan nila tayo. Nagpatuloy lang kami sa pagtakbo. Tiniis ko ang mga maliliit na tinik na ligaw na halamang nadadaanan namin. Ramdam ko nang nasa likuran na namin ang mga aswang na humahabol. Kaya nilingon to ni Donato. Nakita kong tumigil siya sa pagtakbo at hinarap ang mga aswang na to.
Hoy Donato! Traidor ka talaga! Ibigay mo sa amin ang mutya pati ang kaibigan mo!
Mapapatay niyo muna ako bago niyo makuha ang gusto niyo! Limang aswang ang sumugod kay Donato, pero bago makalapit ang mga to ay mabilis siyang nagpalit anyo. Nang makita akong pinagtutulungan na siya ng mga to, ay hinugot ko ang itak ni Tatang Dolfo. Na orasyon na na ang itak na to, kaya alam kong tatalab to sa mga aswang. Nakita ko ang isang aswang na umatake sa likod ni Donato. Mabilis akong kumilos at patalon na tinaga sa likod ng aswang na to bago pa nito makalmot ang kaibigan ko. Hindi nito inaasahan ang ginawa kong pag-atake, kaya hindi ito nakaiwas sa pagtaga ko. Umatungal ng malakas ang aswang dahil sa sakit ng pagkakataga ko sa kanya bago ito bumagsak sa lupa.
Hindi na ako nag-aksaya ng oras at mabilis kong tinaga ang ulo nito. Sa talas ng itak ni Tatang Dolfo ay agad nabiyak ang ulo ng aswang na to na agad niyang ikinamatay. Umapoy ang bangkay nito hanggang tuluyang maging abo. Napatingin sa akin si Donato nito. Nasaan yung halimaw siya pero hindi ako makaramdam ng kahit katiting na takot. Muli kaming napalibutan ng aswang kaya naman magkatalikod kaming hinarap ang mga to. Narinig ko siyang bumubulong mula sa likuran ko.
Efren, kunin mo tong mutya. Kapag nakakita ka ng pagkakataon, ay tumakas ka na.
Hindi, hindi kita iiwan dito. Sabay tayong aalis sa pugad na to.
Isipin mo ang tatang mo. Kailangan niya ang mutya. Ako nang bahala rito. Kayang-kaya ko na to.
Kinuha ko ang mutya na pasimple niyang inabot sa akin para hindi mapansin ng mga kalahi niya. Hindi na ako sumagot pa dahil sabay-sabay nang lumulusob ang mga aswang. Maliksi ang kilos ng mga to pero kahit ganon ay pinilit ko pa rin lumaban. Iwinasiwas ko ang itak ni Tatang Dolfo sa bawat aswang na lumalapit sa akin. Subalit dahil maliksi sila ay hindi ko sila magawang tamaan.
Donato! Isuko mo na ang kaibigan mo at ang mutya bago ka pa namin tuluyang mapatay! Wala kang laban sa amin! Sinabi ko na sa inyo, mapapatay muna niyo ako bago niyo makuha ang gusto niyo!
Muling nakipaglaban si Donato sa mga to. Mahusay makipaglaban si Donato, kaya napatumba niya ang lahat ng aswang na kaninang nakapalibot sa amin. Muli kaming tumakbo para tumakas dahil alam naming maraming pang-alagad ang kanyang ama na humahabol sa amin. Nang medyo nakalayo na kami, ay tumigil siya sa pagtakbo.
Efren, nararamdaman ko na sila sa paligid. Napakarami nila.
Halika na, tumakas na tayo habang may oras pa.
Hindi na. Tumakas ka na. Ako nang bahala sa kanila. Haharapin ko sila para hindi ka nila masundan.
Pero paano ka?
Minsan yun ang iniligtas ang buhay ko. Ako naman ngayon ang magliligtas sa buhay niyo. Sambitin mo lang ang orasyong sasabihin ko para magamit mo ang mutyang yan.
Ibinulong niya sa akin ang orasyong dapat kong sambitin bago niya ako ipinagtulakang palayo.
Sige na! Iligtas mo ang sarili mo pati na si Tatang Dolfo. Sambitin mo ang orasyon at tumakbo ka na!
Magkikita pa ba tayo?
Hindi ko alam. Sige na! Umalis ka na! At huwag na huwag kang lilingon pa!
Mabigat man sa aking loob ay mabilis akong tumakbo palayo. Sinunod ko ang sinabi ni Donato. Hindi na ako lumingon pa sa kinaroroonan niya dahil baka hindi ko nakakayanin ang susunod ko makikita. Habang tumatakbo ko ay inuusal ko ang orasyong sinabi niya sa akin. Napansin kong mas bumilis ang aking pagtakbo. Parang ang gaan ng katawan ko at agad ring napawi ang pagod ko. Pero ang bigat ng kalooban ko dahil sa pag-iwan ko kay Donato na alam kong baka ito na ang huling pagkikita naming dalawa. Dahil sa tulong ng mutya ay nakauwi kagad ako sa baryo namin na hindi man lang nakaramdam ng pagod kahit napakalayo pa ng tinakbo ko.
Hating gabi na nang dumating ako sa kubo. Galit na galit si Tia dahil hindi raw siya nakauwi sa kanila. Pero nang makita niyang panlulumo sa mukha ko ay ipinaghanda niya ako ng maiinom. Laking pasasalamat ko kay Tia dahil kahit ano nangyari ay hindi niya iniwan si Tatang Dolfo. Matapos kong magpasalamat kay Tia ay umalis na rin siya. Ang mutya ng aswang naman ay ibinabad ko sa isang basong tubig bago binulungan ng orasyon. Ipinainom ko to kay Tatang Dolfo. Sa unang pag-inom niya nito ay parang walang epekto. Kaya sinubukan ko ang bisa ng mutya sa mga galos na nakuha ko sa tinik ng halaman. Nakapagtataka ang mabilis sa pagtuyo ng mga galos at sugat ko. Dahil dito, araw-araw kong pinapainom si Tatang ng tubig na pinagbabara ng mutya hanggang sa unti-unti ko nang nakikita ang epekto nito. Makalipas ang tatlong araw, nakakapagsalita na si Tatang. Hanggang sa pagsapit ng ikaapat na araw ay naigagalaw niya na ang kanyang mga kamay. Hanggang sa loob ng isang linggo ay gumaling na si Tatang Dolfo. Dito niya na kinuwento sa akin ang sanhi ng sakit niya. May naging pasyente daw siyang lalaki na isinumpa ng duwende. Ginamot daw niya to hanggang sa gumaling, pero sa kanya nailipat ang sakit nito. Naikwento ko rin kay Tatang ang buong pangyayari, pati na ang pagkakaibigan namin ni Donato. Tulad ko, ay nalulungkot siya sa pwedeng kahinatnan ng kaibigan ko. Umaasa ako na buhay pa si Donato nito, kaya palagi akong pumupunta sa kubong tambayan namin at umaasa sa kanyang pagbabalik. Kapag bumalik siya, ay balak kong isauli ang mutya nila. Subalit lumipas ang isang buwan, hindi pa rin siya nagpapakita sa akin. Naisip ko nito na baka hindi na siya nakaligtas. Ganun pa man, ay ipinagpatuloy ko pa rin ang dating gawain ko. Nangangaso pa rin ako tumatambay sa kubo. Hanggang isang araw, habang abala ako sa pagkakatay sa baboy ramo, ay naramdaman ko may nakatingin sa akin. Akala ko ay si Tatang Dolfo lang to dahil madalas din niya akong pinupuntahan dito sa kubo. Pwede bang sa akin na lang ang mga lamang loob na yan? Nagulat akong napalingon sa nagsalita. Nakita ko si Donatong nakatayo sa likuran ko habang malapad ang pagkakangiti nito. Balbas sarado na siya at payat, pero hinding-hindi ko makakalimutan ang boses niya. Mabilis akong tumayo para lapitan siya. Donato! Ikaw ba yan? Ako nga. Kumusta na, Efren? Kumusta ng tatang mo? Pare! Utang ko sa iyo ang buhay ng tatang ko! Ano ka ba naman? Binalik ko lang ang ginawa niyo ng ama mo sa akin. Kaya ngayon ay patas na tayo. Hindi ko mapigil ang yumakap kay Donato nito. Kahit pa sabihing lalaki ako, hindi matutumbasan ang ginawa niya para sa akin at kay tatang dahil itinaya niya ang kanyang buhay para sa amin. Pero ang problema, wala na akong mapupuntahan. Baka pwedeng sa inyo na lang muna ako. Oo naman! Ang kaso lang, puno ng pangontra sa mga aswang at elemento ang paligid ng kubo namin. Pero kung gusto mo, dito ka na lang sa kubo ng tambayan natin tumira. Palakihin natin tong kubo na to. Huwag ka mag-alala, lagi kitang pupuntahan dito.
Simula ng araw na to, ay mas naging matalik pa kami magkaibigan ni Donato. Alam ko rin na masakit sa kanya ang mga nangyari, pero kahit ganito, ay ikinuwento niya sa akin na malagim na pakikipagbakbakan niya sa kalahi niya. Alam kong mahirap para sa kanya to, dahil kahit paano, ay kapamilya niya pa rin ang kinalaban niya. Pero ang mahalaga sa akin ngayon ay buhay siya at naibalik ko sa kanya ang mutya nila. Makalipas ang ilang taon, nagkahiwalay din kami ng landas ni Donato dahil kailangan naming lumipat sa bayan para makapagtrabaho ko ng maayos. Simula na magkahiwalay kami, hindi na kami ulit nagkita. Hindi ko na alam kung nasaan na siya ngayon. Sinabi niya lang sa akin noon na kailangan niya na raw bumuo ng bagong mundo niya dahil hindi niya raw kakayanin na makihalubilo sa normal na tao. Bumabalik pa rin ako paminsan-minsan sa tambayan namin sa pagbabaka sakaling bumalik ulit siya para makapagkamustahan kami. Pero sa kahit ilang balik ko, hindi ko na siya nakita. Hanggang sa tuluyan na kami nakalipat ni Tatang sa ibang bayan. Kaya hanggang ngayon, napapaisip pa rin ako kung buhay pa rin ba siya o nagkaroon na rin ba siya ng tunay niyang pamilya na magmamahal sa kanya ng totoo. Pero sana, natagpuan niya na rin ang pamilyang magmamahal sa kanya na minsang pinagkait sa kanya ng tatay niya noon.